Good morning, good morning, mga lods. Ay, isang mapagpalang araw sa lahat. Andito naman tayo tingin-tingin sa ating mga native chicken. Nag-uumpisa na silang magpapainit ng kanilang mga itlog, mga lods. Tingnan niyo, mga lods. Maghihintay lang tayo ng ilang araw, mga lods, at mapipisa na ang ating mga native chicken. Tips nga pala, lods, sa pagpaparami ng native chicken. Bili lang kayo ng isa o dalawang inahin at bili rin kayo ng isang lalaking luskong-lusko. Low budget lang yan, lods. Budget lang tayo ng 700 or 800. Sigurado, lods, maghintay lang tayo ng 4 na buwan, dadami-dadami ang inyong mga manok. Pwede nyo na pangulam at pwede rin pang extra income. Pwede nyo rin pagkakitaan, mga lods. Maniwala kayo, lods. May pera talaga sa manok, mga lods. Mahal po ang bilihin ngayon. Kaya kung may native chicken po kayo, malaking tipid sa ulam, mga lods. At pwede nyo rin siyang ibenta kapag marami, mga lods. Tingnan nyo, mga lods, yan. Masarap sa mata tingnan kapag marami tayong manok. And shout out, shout out, and please subscribe my YouTube channel. Maraming maraming salamat. And see you next video, mga lods. Bye-bye!